So, ayan guys, yan. Nanguha kami ng ano, kalamyas. Ayun, ang daming bunga.
Ano nga kami? Ano
So, ayan. Kalamyas. Kasi sobrang init, maganda siyang ibilad, panglagay sa mga sinaing. Ayan, oh, Ate Jan, Ate Jan, ang dami, oh.
Oo nga, aakyatin ko yun.
Ayan.
Hoy.
<laughs> Ayan, ang dami, oh.
Ay, nako.
Dili, ayun, oh, sa taas. Ayan, ang dami.
Ah, ay, hindi ko naman pa ako akyat. Eh, ikaw kinangunguha, nagbibidyo.
<laughs> Ayan.
Ay, wala, kasama ko.
Ang dami, oh. Oh.
Hindi ko alam kung nangunguha.
Ay, lalaki. Lalaki.
Parang nakakasawa ng
Walang ano, lagyan ng tilas. <laughs>
Ako mamaya ito tilas.
Sabi ni Tia, bakit ito talaga mga ito binibigyan na? Ay, gusto rin po namin magpagod.
Kaya mo, ito ko basta na lang kikain.
Ay, nasa taas din. Ang kuya naman ako. Kukuha ko ng bulingi. Masarap kayo yung mga bulingi.
Oo,
Kaya hindi ako pwedeng kumain ng madami.
Aba, kasukay inay.
<laughs> Ang taas! <laughs> Ang tangahan. <laughs> Ang kalokohan. <laughs> Akala niya mataas, ha? Baba lang yan. Pag iri naman natuyo, ay kakaunti na, are. Anong gagawin mo dito, te? Anong gagawin mo dito?
Ha?
Anong gagawin mo? Ito, benta mo kay Kuya Neil?
Aba! Hindi pa. Baka kinain ko pag umuwi, madadala ito pag natuyo.
Oo, pwede. Hindi naman ito nasisira.
Kaya ako, na, ano, kinain pag nauwi, nabili pa.
Maganda din itong pangpaasim.
Malapit na ako magkameron ng kasama. Isang buwan daw.
Ha?
Malapit na ako magkameron ng kasama mag-anak. Isang buwan daw ito dito.
Ah, isang buwan.
First week ng July. Eh, August.
Ang lalaki doon. Hindi ko naman maabot.
Hindi nga maabot. I know. Ang lalaki oh, ang ganda kuhanin. Kung ito ay ano.
Hindi naman ho yun ang nagsasawa. Ayun ang lalaki sa ito. Oh, paano yung kuko?
Ang dami sa taas, kaya lang.
Dapat ito pinupruning. Oh. No.
Te?
Dapat ito tinatanggalan ng tagiliran.
Oo, para mag ano uli.
Akyat ikaw.
Maano yan, ma?
Kukuha lang ako din ng ano.